May mga pagkakataon sa buhay na ang isang simpleng paglalakad ay hindi natin alam, huli na pala. At kung alam nating iyon na ang huli, yayakapin ba natin ang mahal natin? O palalampasin at saka lang magsisisi? Ito ang kwento ni Mang Nestor at ni Lira, ang asong nagbalik ng kulay sa buhay niya. Sa isang payapang baryo, kung saan ang alon lang ng dagat ang madalas marinig, tahimik na namumuhay si Mang Nestor. Isang matandang mangingisda, mag-isa na lang sa kanyang maliit na bahay. Ang mga araw niya ay paulit-ulit lang, gigising bago sumikat ang araw, lalayag para mangisda at uuwing mag-isa sa paglubog ng araw. Ang katahimikan ay naging kaibigan niya, ngunit sa likod nito may lungkot na hindi maipinta. Ngunit isang maulan at malamig na hapon, habang pauwi si Mang Nestor, may isang maliit na bagay ang pumukaw sa kanyang pansin. Sa gilid ng maputik na daan, isang maliit na tuta, basang-basa, nanginginig sa ginaw at halos hindi na gumagalaw. Ang munting katawan nito ay parang sumusuko na sa lamig at gutom. Para sa iba, isa lang itong palaboy na aso. Pero para kay Mang Nestor, may kakaibang tumawag sa puso niya. Dahan-dahan siyang lumuhod, ang mga tuhod niya'y lumubog sa putik. Inabot niya ang kamay para maramdaman kung may hininga pa. "Ito, buhay pa," mahinang bulong niya sa sarili na may halong pag-asa. Walang pag-aalinlangan, maingat niyang binuhat ang tuta. Ang munting katawan nito'y halos hindi niya maramdaman sa kanyang mga palad. Isinukob niya ito sa kanyang lumang damit para protektahan sa ulan. "Halika, anak. Wala ka bang uuwian? Mula ngayon, ako na ang sayo. Ako na ang pamilya mo." At doon, sa gitna ng malakas na buhos ng ulan, nagsimula ang lahat. Isang bagong kabanata sa buhay ni Mang Nestor na hindi niya inasahan. Pagdating sa bahay, agad niyang pinunasan ang tuta. Binigyan niya ng kaunting gatas at sinigurong mainit ang higaan nito. Ang dating tahimik na bahay, biglang nagkaroon ng ibang tunog. Ang mahinang pag-ungol ng isang nilalang na nagpapasalamat. Pinangalanan niya itong Lira, isang pangalang kasing ganda ng musika sa kanyang pandinig. Sa unang linggo pa lang, ramdam na ramdam na ni Mang Nestor ang pagbabago. Ang katahimikan ng umaga ay napalitan ng masayang tahol. Ang pag-uwi niya mula sa pangingisda ay mayroon ng sumasalubong na pananabik.
Isang maliit na buntot na walang tigil sa pagwagayway, mga halik sa kanyang magaspang na kamay. Ang bahay na dati malamig at malungkot, ngayon ay puno na ng buhay. At isang araw, habang pinapanood si Lira na naglalaro sa buhanginan, isang bagay ang nangyari na matagal nang hindi nararanasan ni Mang Nestor. Tumawa siya, isang tawang malakas, taos-puso, at puno ng saya. Sa unang pagkakataon, matapos ang ilang taon, tumawa ulit si Mang Nestor. Si Lira ang naging liwanag ng kanyang tahanan, ang naging anak na hindi niya akalaing darating pa sa buhay niya. Ang kasama sa bawat paglubog ng araw, ang katabi sa pagtulog, at ang dahilan para bumangon siya tuwing umaga na may ngiti sa labi. Lumipas ang mga taon, ang maliit na tuta ay naging isang matipunong aso. Si Lira, laging nakasunod kay Mang Nestor saan man siya magpunta. Kung nasa dagat si Mang Nestor, matiyaga siyang naghihintay sa dalampasigan. Kung nag-aayos ng lambat, nakahiga lang siya sa paanan nito. Sila ang naging tanawin sa kanilang baryo, ang matandang mangingisda at ang kanyang tapat na kaibigan. Pero ang panahon, hindi napipigilan. Si Mang Nestor, unti-unti nang humina. Ang dating malakas niyang mga braso, ngayoy nanginginig na. Ang mga hakbang niya, bumagal. Madalas siyang hinihingal. Minsan, sa gitna ng kanilang paglalakad, bigla na lang siyang nauupo sa ilalim ng puno para magpahinga. Pero may isang bagay na hindi nagbago. Si Lira, laging nasa tabi niya. Kapag napapagod si Mang Nestor, hihiga si Lira sa tabi niya, ipapatong ang ulo sa kanyang hita na para bang sinasabing, "Nandito lang ako, Tay, magpahinga ka lang." Ang presensya ni Lira ang nagbibigay lakas sa matanda. Ngunit dumating ang araw na hindi lang si Mang Nestor ang humihina. Isang umaga, napansin niyang hindi siya sinalubong ni Lira. Nakita niya itong nakahiga lang sa kanyang pwesto, walang sigla. Nang tawagin niya, mabagal itong tumayo. Hindi na siya tumatakbo, hindi na sumasalubong. At ang dating maningning niyang mga mata, napalitan ng pagod at panlalabo. At iyon ang pinakamasakit na katotohanang hinarap ni Mang Nestor. Ang aso na nagbigay sa kanya ng lakas, ang nagbalik ng saya sa buhay niya, ay nauubusan na rin ng sarili nitong lakas. Sabay silang tumatanda, sabay na humihina. Isang madaling araw, isang mahinang ungol ang gumising kay Mang Nestor. Dali-dali siyang bumangon. Nakita niya si Lira sa sahig, nakahiga, nanginginig, at hirap na hirap huminga. Bawat paghinga ay parang isang mabigat na pasanin. Muling lumuhod si Mang Nestor, tulad noong una niya itong nakita. Hinaplos niya ang ulo ni Lira. "Anak, nandito lang ako," bulong niya, pilit na pinipigilan ang panginginig ng kanyang boses. "Huwag kang matakot."
Sa gitna ng kanyang panghihina, nagpilit tumayo si Lira. Mahina, nanginginig, pero may determinasyon sa kanyang mga mata. Tumingin siya sa pinto, parang may gustong hilingin. Naintindihan ni Mang Nestor. Gusto niyang maglakad. Kaya inalalayan niya itong tumayo. "Sige anak, maglakad tayo, kahit sandali," bulong niya, habang pinupunasan ang luhang nagsimulang tumulo. Kahit ito na ang huli. Magkasama silang lumabas sa dilim ng madaling araw. Mabagal, tahimik. Bawat hakbang ay mabigat. Bawat hakbang ay isang paalam. Ito ang kanilang huling paglalakad. Isang paglalakad ng dalawang pusong tumanda ng magkasama na sabay ding nagpapaalam. Naglakad sila patungo sa kanilang paboritong lugar, sa ilalim ng malaking puno ng akasya, kung saan madalas silang magpahinga at manood ng paglubog ng araw. Pagdating doon, dahan-dahang humiga si Lira. Tumingala siya kay Mang Nestor at sa huling pagkakataon, nakita ng matanda ang isang kislap sa mga mata nito. Isang tingin ng pasasalamat, ng pagmamahal. At sa paningin ni Mang Nestor, parang ngumiti si Lira. Isang mahaba, malalim na hininga at katahimikan. Wala na ang paghingal, wala na ang panginginig, payapa na siya. At doon, sa ilalim ng puno, niyakap ni Mang Nestor ang kanyang tapat na kaibigan. Ang luha na kanina pa niya pinipigilan ay bumuhos na. Sa gitna ng kanyang mga hikbi, may isang bulong. "Salamat, Lira. Salamat, anak, sa pagmamahal mo sa akin." Ang liwanag na nagbalik sa buhay niya, tuluyan nang nagpahinga. Ang kwento ni Mang Nestor at Lira ay isang paalala na ang tunay na pagmamahal hindi nasusukat sa salita o sa tagal ng panahon. Nasusukat ito sa presensya, sa katapatan, at sa pagdamay sa hirap at ginhawa. Sa mga simpleng sandali na nagiging pinakamahalagang alaala. Pahalagahan natin ang mga mahal natin sa buhay, tao man o hayop, habang kasama pa natin sila. Dahil hindi natin alam kung kailan ang huling yakap, ang huling tawanan, o ang huling paglalakad. Para sa iyo, kung alam mong bukas ay maaaring wala na ang kasama mo ngayon, paano mo siya mamahalin ngayong araw? Ano ang gagawin mo para iparamdam ang pagmamahal mo? I-comment sa ibaba kung ano ang natutunan ninyo sa kwentong ito. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa higit pang mga kwentong aantig sa inyong mga puso.